Alam mo lugar sa Pilipinas, mga bastos mo mo.
Sila inyong pangutana kung kanus-a nila i-serve ang ilang warrant. Kaya kami nagpaabot kami kung i-serve nila ang warrant.
Paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa.
Nalaman namin na hindi sila taga-gobyerno. Hindi kami pumayag sa gusto nila. Gawa-gawa lang nila para pangututan kami.
Kampo ni Datu Adlaw sa Surigao kaugnay sa warrant of arrest, no? Batay sa interview ng mga local media sa miyembro ni Datu Adlaw, asa na daw? Di na tinag ah. Di na tinag talaga na sabi ni Police Colonel Attorney Mariano Lucban, ang City PNP Chief ng Surigao City, na pag lumabas na ang warrant of arrest, lahat na nasa pugad ni Datu Adlaw ay aarestuhin dahil bahagi sila sa reklamo. Pero ang tanong sa miyembro ni Datu Adlaw, asa na ang warrant ninyo? Hinihintay na namin. Ano ang pahayag ni Police Colonel Mariano Lucban? Bakit matagal ang paglabas nito? Kaugnay sa paghuli batay sa mga patong-patong na reklamo sa grupo ni Datu Adlaw. Datu Adlaw, kung maalala ninyo, hinintay ng PNP ang warrant of arrest.
Hinihintay na lang daw ng mga otoridad para tuluyan ang maibigay ang warrant of arrest kina Datu Adlaw.
Diniplayan namin ng maraming police personnel doon sa area para makontain, ma-isolate, saka hindi siya makapanakit ng ibang tao. Yung nandun pa sa loob ng compound, karamihan doon, nasama na doon sa complaint. So basically, paglabas na ng warrant of arrest, wala tayong magagawa kundi serve.
Pero parang di natinag dito dahil parang hamon ito, asa na daw ang warrant of arrest?
Sila inyong pangutana kung kanus-a nila i-serve ang ilang warrant. Kaya kami nagpaabot kami kung i-serve nila ang warrant.
Oh, ayan. Sila ang tanungin niyo, ang tinutukoy niya ang PNP. Tanungin niyo ang PNP. Asa na ba yung warrant nila? No? Sandali ah. Acknowledge natin ang mga pumasok ngayon sa ating comment section. Si Papa Inok, Carlos Bienes diyan sa Palawan, si Victor Kalimbo sa Surigao City. Sana mahuli na yung lahat na kulto ikulong. Well, kung may violation talaga na ginagawa tulad nitong nagiging komosyon, no, nila ni Datu Adlaw.
Sa federal kay kamo mga bastos mo.
Para sa kami dili ng mga federal.
Lato ilang.
Ulo ko na oras.
Ayun, na pinasarado talaga, no? Kaya doon nag-viral sila. So, ano po ba ang pahayag ng hepe kung saan ang warrant of arrest? Ito ang pahayag ni Police Colonel Mariano Lucban. Isasalin po natin. Ito, di maari umano na i-shortcut ang legal process kasi pulis ang mananagot, dili ang mga netizen ang mananagot. No. Yan ang sabi niya. So di pwedeng i-shortcut, no? Kaya sinisiguro nila ang procedure, ang tamang procedure, no? Oh. So magsasayang lang tayo ng, oh, ito sabi niya, pag ma-shortcut umano, so posibleng ma-acquit, mapawalang sala pa sila kung pag ma-violate yung procedure sa pagsampa ng kaso. Oh, dito, Surigao talaga ito na language. Huyaton. Pag dito sa atin, hulaton. Pero sa kanila, huyaton. No? Tulad sa pahayag ni Senior Agila noon, ang wala ay waya. Oh, so, iba ang sa kanila. Pero maunawaan pa natin ang kanilang Cebuano. So, sabi dito, huyaton. O, hintayin natin ang warrant of arrest dahil arrest nila, iserve naman umano yon. Oh, ang naturang warrant of arrest. So, si Police Colonel Attorney Mariano Lucban, PNP at Chief ng Surigao. So, hintayin lang umano. Ito ang bahagi, Cebuano ito sa interview ng mga local media at isasalin din natin.
Makagawas-gawas kami dinhi.
Ang babae lang, ang laki.
Aw dili sa namo, protektahan namo.
No, so makalabas umano sila yung mga babae. Pero yung mga lalaki, di sila basta-basta lalabas. Pinoprotektahan daw nila ang mga lalaki.
Ang mga lalaki diri kay ngano, kung mugawas ang mga lalaki dinhi, ila man dayong aksyonan.
No, so pag lalabas yung mga lalaki, aksyonan agad umano. Ang tinutukoy niya ay ang PNP dahil may nakabantay na PNP malapit lang sa kanila at lalo na doon sa likurang bahagi nila. Ano, may nakuha tayong video. Binabantayan talaga sila.
Pareha tong among mga kauban dinhi nga nanguli pagka
Sa di makaunawa ng Cebuano, tulad daw umano sa kanilang mga kasama na Umalis, umuwi.
Man, ilang giatangan didto,
O, pagkatapos naharangan daw umano doon at pinalabas na sumuko.
palabas nilang ni surrender. Pero dili na tinuod. Wala to mi surrender kundi
Pero di daw umano totoo, hindi daw umano yun sumusuko.
nanguli kadto sila sa ila pamilya.
So umalis sila, umuwi para sa kanilang pamilya.
Pero ilang giharang diya sa pulis, giingnan nga tabangan,
So naharang sa mga pulis at sinabihan umanong tutulungan,
tagaag pamasahe, pero gipa-interview
bigyan ng pamasahe pero
nila, gipalabas nga no-surrender.
so pina-interview, pinalabas daw umano na sumuko.
Oo.
Manjaw pa mo contact aton mga
Una, nakapalibot na kasi ang PNP sa pugad ni Datu Adlaw. Lalo na nagsagawa sila ng sariling checkpoint, di ba? Kaya nga tinanggal yung mga signage nila sa sariling checkpoint nila. Bawal kasi yon, no? Na sila mismo, lalo na na nasa eleksyon, malapit ng eleksyon, oh, gun ban tayo ngayon. So, yon. May mga patong-patong ng kasong nakasampa at ayon sa PNP, sorry ka, PNP chief, na lahat na nasa pugad ay kabilang sa mga kasong yan. Kaya nung umalis, yun, hinarangan talaga ng PNP para ma-interview kung bakit ginawa nila yung pagsarado. Oh, at bakit nakapunta sila dahil ang grupong ito, naunang sinabi na mga lumad sila, mga nitibo sila. Pero di daw umano ito mga lumad, hindi mga indigenous people. Kaya di ito acknowledge umano sa NCIP. Okay, tuloy natin.
nanguli na ng mga kaubanan.
Ah, wala na may magkuhan sa ilaha kay ilaha man to desisyon nga manguli sila.
So far, ma'am,
Wala mo namugos.
Oh, kaysa wala sab.
No.
Oh, wala sa may mamugos nga mosulod diri kay gipasabot man sila kung unsa nga among gi dapat nga kuan dinhi kay nagbarog kami sa balaod sa tribo. Oh.
So tumindig umano sila sa batas ng tribo. No, pero sinabi na ng nasa NCIP at yung mga legitimate na lumad na acknowledge sa NCIP na hindi sila totoo kundi huwad sila na indigenous daw.
Tribo sa ancestral land.
Unsa may imong reaksyon, ma'am, nga naa kuno gihuwat karon ng kapulisan nga warrant of arrest sa inyo?
Aw, kana ilaha mo
May nag-comment dito, ang mga NPA na, di tayo makasiguro din kung NPA ba. Although, ang area ng Surigao, lalo na sa bundok bahagi, grabe ang NPA dyan. Oh. Nakapasok kami doon sa area sa isang simbahan, nakalimutan ko ang pangalan. Kami, nakamotor lang kami kasama si Dr. Ditching. No? Inimbitahan kami ni Father Jekyll Soldi, isang SVD na naka-assign sa isang lugar. Oh. Pagdating namin, joyride lang din ang ginawa namin. Pagdating namin doon sa kumbento, sabi ni Father Jekyll, "Di ba kayo naharang ng checkpoint ng NPA?" Doon pa namin naalaman na ganun pala, may mag-checkpoint. Noon pa yon, matagal na yon. May mag-checkpoint sa area na NPA? Wala naman. Hindi naman kami naharang. Pero napansin lang namin na yung nakarating kami sa barangay, nagtanong kami kung saan ang parokya, yung mga tao na tinanong namin, di sasagot. Di talaga. Iba talaga ang atmosphere, no? Dahil yung mga tinanong, ayaw sasagot kung saan ang simbahan. Kaya nagtaka kami, bakit di sila sasagot? O, nakapasok kami sa area yan. Okay, tuloy natin.
Po na, sila yun yung pangutan kung kanus-a nila i-serve ang ilang warrant. Kaya kami nagpaabot kami kung i-serve nila ang
Yan, anong reaksyon na may hinihintay na warrant of arrest ang PNP batay din sa pahayag ni Police Colonel Lokban na naghintay sa warrant of arrest, no? Oh, so, tanungin niyo ang PNP kung kailan lalabas yung warrant of arrest daw dahil hinihintay na daw nila.
warrant.
Oh, ma'am, kumusta man tuod, ma'am, sa gawas sa social media, ma'am?
Oo.
Yung lumabas sa social media na yung pumayat si Datu Adlaw. Sabi niya, matagal na umano yon na video.
Niog na sa ning kining pagniwang, kining health ni
Dili na tinuod kay kadto nga video inyong nakita 2022 pa to.
Yung video na pumayat si Sultan, si Datu Araw, 2022 pa daw umano yon.
Oo, wala pa siya dinhi sa federal. Daan na siya nag Oh, kay kini nga among gibarog karon balaod ni sa Dios, customary law, divine customary law.
So, yung kanilang tindig umano, batas ng Diyos. Divine customary law. Yon ang kanilang tindig daw.
So dili to dugay na ito. So dili na to mao sitwasyon karon ni Dato.
Dugay na to nga video niya. Dili. Dili.
So, matagal na yon na video. Hindi na yon ang sitwasyon niya na payat siya. So, nanatili pa rin mataba si Datu Adlaw.
Kay kato nga video niya, dugay na to, 2022 pa to. Katong nakita ninyo nga niwang siya.
Dili to sila mao.
So far, ma'am, unsa inyong reaction diri, ma'am, kung igo mong i-demolish diri, unsay inyong ika-counter sa
Aw, buhaton lang nila kay naa may amo legality. Oo.
So, anong reaction nila kung i-demolish na sila? Dalawang bisis na yung nakita kong video na pinadalan sila ng notice dahil wala silang building permit. So, anong reaction daw kung i-demolish sila? So, gawin nila dahil meron silang sariling legality daw.
Himuon lang po nila ang legality o due process. Kung ilang himuon ang pag-demolish sa amo. Kay kami, dunay legality namo. Nay kompleto namo nga papel
So, meron silang legality. Meron silang kompleto na papel daw.
nga ipaatbang sa ila. Tungod kay kami ang dunay legality o due process sa Federal Tribal Government of the Philippines.
May posibilidad ba, ma'am, nga mahimong madugoon kini kung igo kamo diri ipa-demolish?
Ay, kung mapansin natin, yung live nila ni Datu Adlaw at ni Bai Lourdes, palaging nagsasabing babaha ang dugo, babaha ang dugo. Kaya may nagtanong, posible ba umano na magiging madugo kung sakaling ipatupad yung pag-demolish o kaya pag-serve ng warrant of arrest?
Aw, kung gusto sa gobyerno, dili kalinaw, kagubot, alang-alang sa magpa, wala sa mi. O nga, amo man ni katungod. Kay kung mutunaw naon, ang civil law, wala na. Di ba?
Ako, dineklara na talaga nila, nag-expire na ang batas ng civil law. Kaya yung kanilang batas na ang dapat matupad.
Tapos na ang ilang kontrata. Kinahanglan
Tapos na pala ang kontrata daw ng gobyerno.
ng ato kaugalingon nga gobyerno, Federal Tribal Government of the Philippines, atong ibarog. Kita
Yon ang panindigan nila, yung batas talaga sa kanilang organisasyon.
mga tribo, tribo kita tanan Pilipino, para ni sa atong tanan, para kita magkahiusa. Kay
So, tribo tayong mga Pilipino, para ito sa lahat, para magkaisa.
dugay na na ang NCIP o civil law nga nanguna sa ato within 50 years, pero wala sila nahimo sa mga katawhan dinhi, misamot na ilang pagkalisod.
So matagal na umano ang civil na batas, pero walang nagawa daw umano. Walang nagawa daw umano ang civil. Mas lalo pang naghihirap, sabi niya.
Daghan pa mga tribo nga gikan sa bukid nga ila lang hinuong gihimo nga kung dili mo naog sa dinhi sa patag katong gisudlan og mga mining, ilang gipalabas nga mga rebelde. Oh.
No, yun. May mga tribo daw na doon sa bundok na pinapalabas na mga rebelde.
Reaction, ma'am, nga ingon ang NCIP nga
Yung pinasok daw ng mining.
Walay problema sa amo kung dili sila moangkon namo nga tribo kay tungod ang Pilipinas
Oh, yung NCIP, di talaga sila kinikilala na tribo. Sabi niya, walang problema daw umano kung di sila kilalanin ng tribo.
7,000 islands, sa ato pa 7,000 tribes. Oh, samtang ang
Ibig sabihin, bawat ay isla ay merong tribo. So kung gaano karami ang isla, ganyan din karami ang tribo para sa kanya.
likom sa NCIP 110 lang. Mao na giingon nga 95% ang wala nila nalikom, 5% lang ang nila nalikom.
So dili kamo mahadlok, ma'am, kung kamong tanan mahatagan og warrant of arrest?
Ano mahadlok man mi nga sa Diyos man ni nga balaod ang among
Oh, so ang tanong dito para sa mga di kaunawa ng Cebuano, di ba kayo takot na may warrant of arrest para sa inyong lahat? Sabi niya, ba't matatakot kami? Para naman ito sa Diyos.
gisunod. Di man mi pasagdan. Di ba customary naman eh.
Oh, hindi daw umano sila pababayaan ng Diyos dahil divine customary daw.
Pila na lang mo kabuok diri, ma'am? Suma total.
Ang kung ihap, dili kami maihap. Daghan
So ang tanong, ilan kayo ngayon na nanatili dito? Oh, sabi niya, kung bibilangin, hindi talaga mabilang. Oh, yun ang kanyang sagot. So marami siguro sila.
Kami, pero nagpakahilom pang iban.
Oh, so marami daw umano talaga sila.
Ah, okay. Nara diri.
Oh, kaya tungod 95% ang dili kuan recognize sa NCIP. Karon naglihok na.
Bana-bana. Bana-bana nimo, ma'am, pila ang kinatibuk ng miyembro sa federal?
Kinatibukan, dili na ko maihap.
Oh, so ang dami umano nila. Oh, kaya di niya mabilang ang mga miyembro ng federal
Tungod sa kadaghan, dili na
dahil sa dami nila.
ko maihap.
Panawagan nimo sa gobyerno, ma'am.
Ang panawagan sa gobyerno nga ipa kuan na gyud ning tribo. Kay ang buhaton sa gobyerno i-assess, i-protect ug i-promote kami. Dili kay himuon kami, i-discriminate kami ang amo katungod. Mao na ako ipaabot sa ila.
Ayokong mahirapan ang pamilya.
Ente, kung kay gipaputlan kami sa kapitan, si kapitan din kay involved siya kay ano dito kami sa opisina sa water district o sa electric, wala sila kalibutan pagputol ning among tubig ug kuryente dinhi.
Ano sara?
Wala ko kadumdumon sa kung
So pinutulan sila ng tubig at kuryente.
adlaw.
Pamagi nyo karon, ma'am. Tubig at electric.
Aw, magkuan lang mi og makakuha mi tubig, man mga ra.
Kumusta inyong kaon kayo?
Okay ra man mi. Okay ra man among kaon. O may problema sa amo. Bisan putlan pa mi nila tubig ug kuryente.
Tubig kuryente, pinutulan po kami. Ayan, na-inform ko na po ang tubig kuryente. Hanggang ngayon wala po silang action in 72 hours po for legality po. Pinutulan kami na walang legality, no due process po.
Apo. Hanggang ngayon, hindi na maintindihan. Dahil sa pira-pira lo po, wala na po kayo magagawa.
Anato water supply kuman is coming from surface water. So doon main nato is sa Parang-Parang, then others Lumaban, Balibayon, then diri sa Mabini and then Ima. So surface water. So naay ato nag-operate kuman na well diri sa Poctoy, ang tagsuplayan ini sa aton elevated na area sa Bakod, Looc. Oo, para at least mo abot ka didto kuan kay operational naman sab kuman, ma'am, anato treatment plant para sa iron and manganese.
Is belong man ni sa city. Tapos na to sila pagka si BDRP na yan, tapos na sila ang nabi na lang.
Under monitoring gyapon.
Ah? Pero still monitoring na sila tanan. Kana sila na man na sa kuan. Ang gusto man na kuan sila atong mga nabili na lang na siyang unang pag-graduate namo na ikaupat na siyang pag-graduate karon para mahuman na sa batch ikaupat na batch.
Karon na tuig ka ba?
Oh, karon Dili, last year pa.
Graduate? Or last year?
Oo. Last year pa na siya.
So, for that matter, of course, tanan, whether you have a delivery receipt na mag-expire pa na or a permit na mag-expire pa ng August, October, December, with this executive order, everything is canceled.
So, matagal na itong grupo ni Datu Adlaw dahil mga mahigit na 5, 5 taon daw. Oh, pero dahil nag-viral yung panirado nila, yung komosyon tulad dito, yon. At nagsagawa sila ng checkpoint, kaya patong-patong na kaso ang kinaharap nila.
Sa federal kay kamo mga bastos mo.
Para sa kami diri ng mga federal.
Laglo na.
Uno, una na oras.
Ano mo lugar sa Pilipinas? Mga bastos mo mo.
Kamo may bastos. Pagpugos kami paglaki.
Yon, nasarado sa loob yung may-ari ng sari-sari store.
Taga federal, dari kami sa suyod, taglak kami, di kami kagawas. Murog-kurog ako.
Kontrata po kami dito, 3 years. Kala namin taga-city sila. May mga ID kasi sila. Tapos naka-uniform, punta daw kami sa office nila. Doon daw kami kukuha na permit. Isang beses lang daw po, di po kagaya sa gobyerno na quarterly. Nagperma kami, membro na po kami nila. Amin na daw tong lupa, tsaka tong tindahan na to, di na kami magre-rent. Tapos pag nalaman po daw ng gobyerno na member na kami nila, di na po daw kami palukat ng lisensya. Mas powerful daw po sila sa gobyerno.
Una mo adto man kami sa federal na dili man kami sa federal nag-abang, dari man kami sa tag-iya ng ining building.
Nung sinabi nila na pumunta kami sa office nila dun sa Sabang Tres, dun na nalaman namin na hindi sila taga-gobyerno. Hindi kami pumayag sa gusto nila. Gawa-gawa lang nila para pangututan kami. Galit na sila. Magbalot-balot na daw kami kasi papadlakan na kami.
Yon ang nag-viral. At kung maalala niyo, ayon kay Mayor Dumlao,
As religious groups, and this is not the first
nag-exist itong grupo bilang religious group, no? Dahil si Datu Araw nakasuot ng abito, may chasuble pa na parang pari, dahil ayon sa na-interview, nagsimula daw umano yon sa panaginip.
instance na jaay nahimong commotion sa ini sila na grupo. There was a time na they were already being arrested during the
May panahon umano, no, na nahuli ang grupong ito.
COVID time for
COVID time.
Illegal activity against the protocols during the time ng COVID protocols. There was also a time na na-occupy sad sila illegally ng property diri sa may Barangay Mabua.
Merong pagkakataon na ino-occupy nila ang isang property sa isang barangay, no, illegally.
And na-disperse man sad nato ato peacefully at that time. And then, <clears throat> so jaon ini mga kaso actually. So, ang ato himuon kuman is we will increase monitoring ng mga jaon pa fanatic activities na sometimes mulapas na gani beyond sa jaon na idealism.
Oh, so lumagpas na beyond sa idealism umano.
Which is sometimes man gud, because of supposedly religious activities, maka-attract man gud ng followers, especially sa people, no, who would really, ang tujo ra gud is for worship. But then again, same sa statement ng ato nato victim, through sa <clears throat> jaon na
Yon ang bahagi kay Mayor Dumlao ng Surigao City. So abangan natin yung sinabing warrant of arrest na ilalabas laban sa grupo kung saan.
So ayan po mga ka-curious, sana'y kapupulutan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share, ibahagi po natin sa mga kakilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia. Sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello mga kapatid, inaanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic.
Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.